Sa ilalim ng tirik na araw sa Baryo San Isidro, isang binatilyong payat ngunit matipuno ang katawan ang abalang-abala sa pagwawalis ng bakuran. Si Bongbong, 15 anyos, ay anak ng isang magsasaka at kilala sa kanilang lugar hindi lang dahil sa sipag, kundi dahil sa hilig nito sa pag-aalaga ng mga manok panabong. Habang pinapainom niya ang mga alaga, pinagmamasdan niya ang isa sa mga ito, isang pula na laging talunan sa ensayo. Napabuntong hininga siya. Kung ikaw lang sana'y kasing tapang ng panabong ni Mang Kaloy, aniya habang nililinis ang pakpak ng manok. Baka tayo pa ang panalo kahapon. Bong! Sigaw ng kanyang ama mula sa likuran. Magtungo ka sa palengke. Ibenta mo na yung dalawang manok na hindi nalalaban. Opo, Tay, sagot ni Bongbong, bagamat mabigat sa kalooban. Isa roon ang kanyang unang alaga, si Pulangga. Ngunit alam niyang kailangan gawin ito. Mahirap ang buhay at kailangan nilang bumili ng bigas. Bitbit ang kulungan ng dalawang manok, nagtungo si Bongbong sa palengke. Mainit at matao, puno ng sigawan at tawaran. Dumiretso siya sa gilid ng sabungan kung saan madalas may mga sabungero at bumibili ng panabong. Habang naghihintay ng mamimili, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. Kakaiba ang ayos nito, nakasuot ng lumang sombrero, may mahaba at puting balbas, at tila may kakaibang presensya. Ibebenta mo ba yan? Tanong ng matanda habang tinuturo si Pulangga. Opo, sagot ni Bongbong. 200 na lang po, kahit lugi. Ngunit hindi sa manok tumitig ang matanda. Sa kwintas na nakasabit sa leeg ni Bongbong siya napatingin, isang lumang piraso ng kahoy na hugis itlog, may nakaukit na simbolo. Ang kwintas mo, kanino galing yan? Pamana po ng lolo ko. Sabi niya, huwag daw akong lalapit sa masama habang suot ito. Ngumiti ang matanda, may pagkamisteryoso. Ipagpalit mo ang kwintas na yan sa isang manok na hindi mo pa nakita sa tanang buhay mo. Bago pa makasagot si Bongbong, inilabas ng matanda ang isang talisayan, payat, mukhang marupok, at walang kasing boring ang anyo. Ngunit sa loob ng isang iglap, parang nagliwanag ang balahibo nito. Kumikinang ang mga mata, at tila tumingin ito kay Bongbong na parang may gustong sabihin. Parang may bulong na sumagi sa isipan ni Bongbong, ako ang kailangan mo. Hindi niya maipaliwanag, ngunit parang may humila sa kanya. Hinubad niya ang kwintas at iniabot sa matanda, kapalit ng manok. Pangalanan mo siyang ayon sa liwanag na nakita mo, wika ng matanda. At huwag mong ipagbibili kailanman. Paglingon ni Bongbong, wala na ang matanda. Tanging si Talisea na lamang ang nasa kulungan, matay nakatitig sa kanya, at sa unang pagkakataon, tumilaok ito ng malakas, tila nagbabanta ng isang bagong simula. Maghapon nang naglakad pauwi si Bongbong mula palengke, tangga ng bagong manok sa isang lumang kulungan. Habang humahakbang, hindi mawala sa kanyang isip ang kakaibang pagkislap ng mata ng Talisayan at ang misteryosong pagkawala ng matanda. Ang pakiramdam niya'y para siyang may dalang mahalagang bagay, parang may buhay na sekreto sa bawat kibot ng manok.
Pagdating sa kanilang bahay, agad niyang inilagay ang kulungan sa lilim ng punong mangga. Pinagmasdan niya ang talisayan habang kumakain ito ng mais. Masigla ang manok, taliwas sa inaasahan niyang mahina ito base sa itsura. Liwanag, bulong niya. Iyan na lang ang itatawag ko sa'yo. Pagkatapos ng hapunan, naupo si Bongbong sa tapat ng kulungan ni Liwanag. Muling sumagi sa kanyang isip ang kwintas ng lolo niya. Nagsisi ba siya sa pagpapalit nito? Pero sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niyang parang may direksyon ang kanyang pangarap. Kinagabihan, nanaginip si Bongbong. Isa siyang sundalong Pilipino noong panahon ng mga Kastila. Nasa gitna siya ng gubat, may hawak na sandata at nakasuot ng pulang tapis. Sa tabi niya ay isang manok na may makinang na balahibo, si Liwanag. Bantayan mo ang manok, sa kanya nakasalalay ang lakas mo, wika ng isang tinig sa kanyang likuran. Pagkagising niya, tila totoo ang lahat. Nanginginig ang katawan niya, ngunit may kakaibang lakas siyang nararamdaman. Nang lumapit siya kay Liwanag, tumahimik ito at tila yumuko. Nang araw na iyon, sinimulan niyang sanayin si Liwanag. Laking gulat niya nang sa unang sabak sa ensayo, mas mabilis itong kumilos kaysa sa karaniwang manok. Tila alam nito kung kailan aatake at kailan iiwas. Kahit ang mga mas matatapang na panabong sa baryo ay nagugulat sa tikas nito. Bong, saan mo nakuha yan? Tanong ni Mang Kaloy sa sabungan habang pinapanood ang ensayo. Sa palengke lang po, kapalit ng kwintas ng lolo ko. Huwag mong ibebenta yan, ayho. May lahi yang matagal nang hindi nakikita sa sabungan. Ngunit hindi lahat ay humanga. May mga nagsimulang mainggit. Isa na rito si Konsehal Mercado, ang pinakamaimpluwensyang tao sa kanilang baryo, at kilalang sabungero rin. Nang mabalitaan niyang may binatilyong sunod-sunod na nananalo sa sabungan, agad siyang naging interesado. Isang batang hampas lupa na may panabong na hindi natatalo. Yusisa niya sa tauhan niya. Gusto ko yung manok na yan. Alamin mo kung magkano. Samantala, si Bongbong ay lalong naging malapit kay Liwanag. Tuwing hawak niya ito, parang humuhupa ang lahat ng takot niya sa buhay. Sa paningin niya, ang manok ay hindi lamang panabong, ito ay katuwang, kaibigan, at tagapagtanggol. Ngunit sa mga aninong palapit sa kanya, hindi niya alam, may panganib ng papalapit, at ang liwanag ay unti-unting sinusundan ng anino ng kasakiman. Makalipas ang ilang linggo, sunod-sunod ang tagumpay ni Liwanag sa sabungan. Hindi lang sa kanilang baryo, kundi maging sa mga karatig na lugar ay naging usap-usapan ang pambihirang manok ni Bongbong. Mula sa isang hamak na binatilyo, naging kilala siya bilang batang kampyon ng sabungan. Ngunit sa bawat panalo, dumarami rin ang matang nakatitig, hindi sa paghanga, kundi sa pagnanasa. Isang hating gabi, habang himbing sa pagkakatulog si Bongbong, muling nanaginip siya. Nasa loob siya ng isang kuweba, sa gitna ng mga aninong hugis tao, ngunit walang mukha. Nasa kanyang mga kamay si Liwanag, nanginginig, tila may sakit. Mula sa dilim, may tinig, huwag mong hayaang maaga siya.
Ang liwanag ay hindi para sa mga sakam. Nagising siyang pawis na pawis. Sa labas, tahimik ang gabi. Ngunit nang silipin niya ang kulungan ni Liwanag, nakabukas ang kandado. Liwanag! Sigaw ni Bongbong. Mabilis niyang sinuyod ang bakuran, at doon niya nakita si Liwanag sa likod ng bahay, tila may nakipagbuno rito. Sa lupa, may bakas ng tsinelas at isang nahulog na relo, gintong may ukit na KM, ang inisyal ni Konsehal Mercado. Kinabukasan, hindi pumasok si Bongbong sa eskwela. Bitbit ang relo, nagtungo siya sa bahay ni Konsehal. Malaki ang bahay, may gate, at bantay na aso. Pero hindi siya natakot. Sabihin mo sa konsehal, may gusto akong ibalik sa kanya, ani Bongbong sa katulong. Hindi siya pinapasok, pero hapon ng araw ding iyon, may mga tauhan si konsehal na dumating sa bahay ni na Bongbong. May dala silang sobra. Nagpapadala ang konsehal. Gusto niyang bilhin ang manok mo. 100,000, wika ng isa, mayabang at nakasombrero. Ngunit hindi sumagot si Bongbong. Kinuha niya ang sobra, nilagyan ng nahulog na relo, at ibinalik. Sabihin niyo sa konsehal, hindi lahat nadadaan sa pera. At hindi lahat ng mahirap, natatakot sa may kapangyarihan. Pagkaalis ng mga tauhan, kinagabihan, inihanda ni Bongbong ang sarili. Nilinis niya ang kulungan, hinarap si Liwanag, at bumulong. Kung may laban man tayo, sabay natin haharapin. Sa kanyang paghawak sa manok, may naramdaman siyang mainit na agos ng lakas. Tila ba may dumaloy mula sa balahibo ni Liwanag papunta sa kanyang braso. Hindi na ito ordinaryong koneksyon ng tagapag-alaga at panabong. Isa na itong pagkakambal ng kapalaran. Ngunit habang natutulog ang buong baryo, may isang itim na van na huminto sa gilid ng bahay ni na Bongbong. Lumabas ang tatlong anino, may suot na itim at may dala-dalang sako. Ngayong gabi, atin na tong manok na to, bulong ng isa. Ang hindi nila alam, nagising na si Bongbong. At sa dilim, ang liwanag ay hindi kailanman nagpapatalo sa anino. Gabi, tahimik ang paligid ng sitio Bagong Silang, pero hindi ang puso ni Bongbong. May kakaibang lamig sa hangin. Habang nakaabang sa bintana, hawak niya ang isang kahoy na pamalo, lumang pamana pa ng kanyang lolo, gamit noon sa pag-aalaga ng hayop. Nakatali si Liwanag sa loob ng kulungan, nakasilip ang matatalim nitong mata sa dilim. Isang ingay sa bubong, isang kalusko sa bakod. Tama ang hinala ni Bongbong, may darating. Mula sa gilid ng bahay, tatlong anino ang sumulpot. May dalang sako, isa'y may patalim. Tahimik ang mga yapot nila. Lumapit ang isa sa kulungan ni Liwanag, inilabas ang kamay para sunggaban ito. HUWAAAG. Sigaw ni Bongbong. Sa isang iglap, tumalon siya mula sa bintana at pinalo ng kahoy ang kamay ng magnanakaw. Napasigaw ito sa sakit. Ang dalawa pa'y mabilis na lumapit kay Bongbong, handang sapakin siya. Pero bago pa man makalapit, tumilaok si Liwanag. At sa tilaok na iyon, parang may sumambulat na liwanag mula sa kulungan. Pumula ang mga mata ni Bongbong. Naramdaman niyang tumitibok ang kanyang dibdib ng mas mabilis, at naging magaan ang kanyang katawan.
Parang alam ng kanyang mga paa kung saan siya dadalhin. Umiwas siya sa suntok ng isa, at mabilis na nakailag sa isa pa. Sa bawat galaw niya, parang may nagtuturo sa kanyang katawan. Tila may boses na bumubulong sa kanyang isipan. Protektahan mo ang liwanag. Isa sa mga lalaki ang humugot ng patalim. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang lumipad si Liwanag mula sa kulungan, isang imposibleng talon na para bang may pakpak. Kumalmat ito sa mukha ng magnanakaw, dahilan para ito'y tumakbo pa atras. Ano yan? Multong manok ba yan? Ang mga tauhan ni konsehal ay nagsitakbuhan sa takot. Naiwan ang isa, sugatan ang mukha. Tinakot ito ni Bongbong at tinanong. Pinadala ba kayo ni Konsehal Mercado? Hindi umimik ang lalaki. Ngunit bago tumakbo, isinumpa niya si Bongbong. Hindi mo kami kilala. Babawiin namin yan. Hindi pa tapos to. Pagkaalis ng mga tauhan, tumahimik ang paligid. Binalikan ni Bongbong si Liwanag. May sugat sa pakpak nito, pero alerto pa rin ang mga mata. Niyakap niya ito. Hindi kita pababayaan. Kahit anong mangyari. Kinabukasan, nag-ikot ang mga tanod sa baryo. Umabot sa kapitan ang balita ng tangkang pagnanakaw sa bahay nina Bongbong. Ngunit gaya ng inaasahan, walang umamin. Si Konsehal Mercado ay abalang-abala raw sa pagpapatayo ng bagong sabungan, isang di umano'y proyektong pampalago ng kabuhayan. Sa ilalim ng araw, nakatayo si Bongbong sa bakuran, hawak ang kulungan ni Liwanag. Pero sa puso niya, alam niyang hindi na ito simpleng laban sa sabungan. Ito'y laban ng liwanag laban sa kasakiman. At kung kailangan siya mismo ang humarap, handa na siya. Lumipas ang ilang araw mula nang salakayin ang bahay ni Bongbong. Sa kabila ng pananakot at panganib, nanatili siyang matatag. Pero sa likod ng kanyang tapang ay ang tahimik na tanong, saan nga ba galing si Liwanag? Habang nililinis niya ang sugat ng manok, napansin niya ang kakaibang marka sa ilalim ng pakpak nito, isang hugis bituin na tila nasunog sa balat, parang tatak. Nang hawakan niya ito, muling sumagi sa kanyang isip ang boses na narinig niya noon. Protektahan mo ang liwanag. Hindi ka ordinaryong manok, bulong niya. Sa sabungan ng bayan, ilang araw ang lumipas at dumating ang pinakainaabangang sabong sa buong lalawigan, ang sabong ng mga kampyon. May papremayong kalahating milyong piso, at lahat ng malalakas na sabungero ay darating. Isa si Konsehal Mercado sa mga pangunahing sponsor. Siguraduhin mong darating siya, utos ni Konsehal sa tauhan niyang si Duro. Pag sumali si Bongbong, sa huli, mapapasaakin pa rin ang manok na yon. Sa kabilang dako, natanggap ni Bongbong ang paanyaya. Sa una, ayaw niyang sumali. Pero matapos magdasal sa puntod ng kanyang ina, nagbago ang kanyang isip. Kung ito ang paraan para ipaglaban ka, Liwanag, lalaban tayo. Dumating ang araw ng sabong. Masikip ang loob ng sabungan. Sigawan. Postahan. Mainit ang eksena. Pagpasok ni Bongbong sa entablado, agad siyang binungaran ng mapanlinlang ng ngiti ni Konsehal Mercado.
Oh, ikaw pala to. Batang milagro ng bagong silang, sabi ng konsehal. Napakaganda ng alaga mo. Sa tingin mo ba tatagal yan sa mga tunay na mandirigma? Hindi sumagot si Bongbong. Bagkus, tumango lang at lumakad papunta sa gitna. Bitbit niya si Liwanag, habang ang ibang manok ay tila natatakot sa presensya nito. Tila may aura si Liwanag na nakakapigil ng ingay. Tumahimik ang paligid ng dumikit ito sa entablado. Ang unang laban ni Liwanag ay kalaban ng manok ni Kapitan Tero, isang kilalang sabungero. Malaki, mabangis, at sanay sa laban. Pero sa mismong simula ng sabong, nang magsalpukan ang dalawang manok, isang iglap lang, bumagsak ang kalaban. Tila hindi nakita ng lahat ang galaw ni Liwanag. Isang mabilis, maliwanag na hampas, at tapos na ang laban. Nagkagulo ang mga manunood. Isa, dalawa, tatlo pang laban, lahat panalo si Liwanag. Walang galos, walang takot, si Konsehal Mercado, sa likod ng sabungan, ay galit na galit. Imposible ito, hindi normal yan. Kailangan kong makuha yan kahit anong mangyari. Kinagabihan, pauwi na si Bongbong nang bigla siyang hinarang ng isang matandang babae sa gitna ng daan. Kulubot, maputi ang mata, at parang isang babaylan. Bata, bulong nito, ang hawak mong manok ay hindi basta nilalang. Isa siyang bantay ng sinaunang lahi. Pinili ka niya, hindi mo siya nabili. Napakunot noo si Bongbong. Sino po kayo? Hindi mahalaga. Pero tandaan mo ito, kapag kinuha sa'yo si Liwanag, hindi lang buhay mo ang mawawala. Pati ang balanse sa mundong to. Kinabukasan, habang abala si Bongbong sa pag-aalaga kay Liwanag, dumating ang isang itim na SUV sa harap ng kanilang bahay. Bumaba si Duro, ang tauhan ni Konsehal Mercado, dala ang isang sobra at isang eniaya. Ipinapatawag ka ni Konsehal. Gusto ka raw kausapin ng personal. Nagtaka si Bongbong pero sumama siya. Sa isip niya, baka ito na ang harapang pagtatapos ng matagal ng tensyon sa pagitan nila. Malaki ang bahay ni Konsehal Mercado, mararamyang kotse, mamahaling estatwa, at armadong mga bantay. Pinaupo si Bongbong sa isang silid pulungan habang inaalok ng kapet biskwit. Pagpasok ni Konsehal, nakasuot ito ng puting barong at may nakangising tikas ng isang taong sanay sa panlilinlang. Bongbong, bungad niya, marami ka nang napatunayan. Bata ka pa pero matalino. Malakas, may malasakit sa alaga. Lumapit ito at inilapag ang isang maletang puno ng salapi. 5 milyon. Sa'yo na agad yan. Kapalit ni Liwanag. Hindi agad nakapagsalita si Bongbong. Malaking halaga iyon. Sa ganong pera, maaari siyang magpatayo ng bahay, mag-aral, makapagsimula ng negosyo. Pero habang tinatitigan niya ang maleta, isang imahe ang pumasok sa isip niya, ang pagkaluskos ng mga paa sa gabi ng pagnanakaw, ang tilaok ni Liwanag, at ang boses ng babaylan.
Kapag kinuha sa'yo si Liwanag, mawawala ang balanse. Tumayo si Bongbong, matalim ang mga mata. Hindi ko siya binibenta, hindi siya gamit, kaibigan ko siya. Tumawa si konsehal. Kaibigan, manok lang yan. Bata ka pa para maintindihan ang halaga ng kapangyarihan. Mas bata po ako kaysa sa inyo, pero mas malinaw sa akin kung ano ang tama, matapang na sagot ni Bongbong. Hindi lahat ng may pera ay may dangal. Biglang tumigas ang mukha ng konsehal. Tumayo ito, lumapit kay Bongbong, at bumulong sa tenga niya. Kapag hindi mo ibinigay ang manok na yan, sisiguraduhin kong wala kang kakampi sa buong lalawigan. Pagsapit ng gabi, habang pinapakain niya si Liwanag, napansin niyang tila may mas malalim ng ugnayan sa kanila. Sa tuwing tititigan siya ng manok, para bang may pangunawang hindi kayang bigkasan ng salita. Sa may paa ng kanyang kulungan, may nakita siyang papel, isang lihim na mensahe na ipinasok ng hindi niya namalayang tao. Bantayan mo ang liwanag, lalo na sa gabing may bagong buwan. Hindi lang subang ang uusbong, kundi digmaan, ang alingawngaw ng matanda. Tahimik ang buong sityo, walang huni ng kuliglig, ni tahol ng aso. Parang lahat ay nakikiramdam. Gabing bagong buwan, itim ang langit, at tanging mga parol sa poste ang nagbibigay liwanag sa paligid. Sa likod ng bahay ni Bongbong, natutulog siya sa papag, ngunit hindi mapakali. Si Liwanag, sa kulungan, ay tila gising, ang mga mata nito'y kumikislap sa dilim, para bang may inaabangan. Biglang, isang anino ang tumalon mula sa bubong, sumaire sa bakod, at dumiretso sa kulungan ni Liwanag. Mabilis, maliksi, at hindi tao. Nagising si Bongbong at agad na dumampot ng itak. Paglabas niya, nakita niya ang tatlong nilalang, tao ang itsura pero may mahahabang kuko, mapuputi ang mata, at parang hayok sa dugo. Isa sa kanila ang may hawak sa hola ni Liwanag, pilit binubuksan. Bitawan niyo yan, sigaw ni Bongbong. Pero sa halip na matakot, sabay-sabay siyang sinugod ng mga nilalang. Tumakbo siya pabalik sa loob, ngunit bago pa man siya masunggaban, biglang lumiwanag ang paligid, isang bughaw na liwanag na nagmumula kay Liwanag mismo. Ang tatlong nilalang ay tumilapon palayo. Isa sa kanila ang nasunog sa liwanag at nagsimulang manlupaypay sa lupa, umiiyak ng tila bata. Sa pagkabigla ni Bongbong, napatingin siya sa sarili, ang mga palad niya ay tila nagbabaga rin. Tila ba, sa bawat lapit niya kay Liwanag, nagkakaroon siya ng kakaibang lakas. Kinabukasan, dinalaw siya ng matandang babae, ang babaylan. May dala itong lumang aklat, may mga pahinang kulay ginto at sulat na mukhang sinauna. Panahon na para malaman mo ang totoo, ani ng matanda. Binuklat nito ang isang pahina na may guhit ng isang tandang na kumikislap ang mga balahibo, katulad ni Liwanag. Sa tabi nito, may isang batang lalaki, may markang bituin sa dibdib, tulad ng kay Liwanag sa pakpak. Sa tuwing sumasapit ang bagong buwan tuwing ika-9 na taon, nagigising ang mga tagasalo ng dilim, mga nilalang na dating binabantayan ng mga manok ng liwanag.
Ikaw, Bongbong, ay isa sa mga pinili. Isa kang tagapangalaga, at si Liwanag, ang huli sa kanyang lahi. Sa halip na matakot, tumayo si Bongbong. Buo na ang loob. Kung ako ang tagapangalaga, at siya ang liwanag, hindi ko hahayaan na bumalot ang dilim sa lugar na to. Lalaban ako, kahit sino pa ang kalabanan. Kahit si Konsehal. Sa isang lihim na silid sa ilalim ng munisipyo, nakatayo si Konsehal Mercado sa harap ng isang anti-gong altar. Sa ibabaw nito, may lumang manok na tuyo na ang balat, tila mummified, ngunit ang mga mata nito'y buhay na buhay. Lumapit ang isang nilalang, si Kaloyan, ang pinuno ng mga nilalang ng dilim. Hindi mo nakuha ang manok, bulong nito sa tinig na parang lagitik ng tuyong kahoy. Napukaw na siya, at ang tagapangalagay gising na rin. Sumiklab ang galit sa mukha ni Konsehal. Hindi sapat na gising siya. Gusto ko siyang mawala. Wala siya sa plano. Bata pa lang yon. Pero siya ang may kapangyarihan. Tandaan mo ang kasunduan, ako ang magpapalakas sa'yo, pero kailangan mo akong bigyang daan sa sitio. Sa isang iglap, dumilim ang altar, at mula sa anino ay lumitaw ang ilang anino ng mga aswang, mangkukulam, at tagabulag, mga dating alagad ng dilim na muling bumabangon. Samantala, sa kubo ni Bongbong, abala siya at ang babaylan sa paggawa ng agimat. Nilubog ang mga dahon ng ikmo, luad ng bundok, at balahibo ni Liwanag sa isang palayok ng usok. Ito ang magsisilbing panangga mo. Pero tandaan mo, hindi sapat ang anting-anting kung ang puso mo'y takot. Hindi ako takot, sagot ni Bongbong. Galit ako. Sumulyap siya kay Liwanag na tila handang-handa na ring lumaban. Biglang may tumawag mula sa labas, si Kabinito, ang dating sabungero at kumpare ng kanyang ama. May dala itong isang lumang panabong na may peklat sa leeg. Ito si Sibat, dating kaalyado ng manok ng Liwanag. Ako ang bagong kakampi mo, Bongbong. Hindi ka na nag-iisa. Nang gabing iyon, nanaginip si Bongbong. Nasa gitna siya ng sabungan, puno ng tao, ngunit hindi ordinaryo ang mga manok. Ang mga manok ay may pakpak ng apoy, ng yelo, ng anino. Sa gitna, lumabas si Liwanag, at sa likod niya, tila bumangon ang liwanag ng araw mismo. Mula sa taas ng sabungan, narinig niya ang boses ng kanyang ama na matagal ng patay. Anak, hindi lahat ng laban ay sabong. Pero sa tamang panig, ang kahit sinong inaapi ay pwedeng magwagi. Kinabukasan, sinimulan ni Bongbong at Kabinito ang pag-iikot sa sityo. Kinausap ang mga tao, ipinakita ang mga pagbabago, ang mga biglang pagkamatay ng manok, ang mga batang biglang nagkakasakit, at ang mahiwagang hangin sa gabi. At sa bawat piraso ng katotohanan, unti-unting lumilitaw ang tunay na anyo ni Konsehal Mercado. Isang nilalang na matagal ng hindi tao. Habang dumidilim, nagtipon ang mga tao sa harap ng sabungan sa isang malaking kalsadang matagal nang hindi ginagamit. Ang mga hayop, pati na ang mga manok, ay tila nag-iisa, may pakiramdam ng takot na naglalakbay sa hangin. Lahat ng mata ay nakatutok kay Bongbong na may hawak na ang liwanag at sibat, dalawang panabong na may kakaibang puwersa. Sa kabilang dako, dumating si Konsehal Mercado, kasama ang kanyang mga nilalang.
Sa halip ng mga alagad ng batas, ang mga tauhan ng konsehal ay nagsusuot ng mga itim na balabal, ang mga mata nila ay parang mga alon na matigas at walang buhay. Sa harap ng sabungan, magkasunod na tumunog ang mga tambol, isang tanda ng pagpasok sa isang misteryosong laro. Tumayo si Bongbong, tangan ang mga manok na kanyang alaga, at hinarap ang konsehal. Tama na ang panlilinlang mo, konsehal. Sigaw ni Bongbong. Hindi ko hahayaang mapabagsak ang aming sityo dahil sa iyong kasakiman. Naglabas si konsehal ng isang makapangyarihang panabong, ang puting agila, isang manok na tila gawa sa mahahabang balahibo ng nyebe. Ang mga mata nito ay parang mga salamin na nagsisilbing mga bituin, malupit, malamig, at malupit. Si Bongbong, bagaman kabado, ay nagpursigi. Si Liwanag, ang manok na kanyang alaga, ay may kakaibang aura, ang mga balahibo nito ay kumikislap, at habang tinitingnan ito ng mga tao, para bang nakikita nila ang pag-asang matagal nang nawawala. Ang laban na ito ay hindi lamang sabong. Ito ay laban ng buhay at kamatayan, aniya ni Konsehal. At sigurado akong ikaw, Bongbong, ay hindi kayang talunin ang puting agila. Nagliyab ang mata ni Bongbong. Hindi ko kayang talunin yan, pero si Liwanag ay makakaya. Habang nagsimula ang laban, ang buong sabungan ay nag-ingay, mga manok na nagtatalo, nagsisilabasan ang mga pakpak, at ang mga manok ni Bongbong at Konsehal ay lumipad sa hangin, ang bawat hakbang nila ay isang makapangyarihang dagandong. Si Liwanag, hindi tulad ng ibang mga manok, ay tila kumikilos ayon sa diwa ng sarili nitong kalikasan. Ang mga balahibo nito ay naging parang ilaw na may lakas ng araw, hindi lamang isang panabong, kundi isang simbolo ng kaligtasan. Si Puting Agila, sa kanyang panig, ay naglabas ng mga malalakas na hiyaw, ngunit hindi ito sapat. Laban sa lakas ng pag-ibig at katapatan, tila nawala ang lahat ng puwersa ng dilim. Biglang dumapo ang liwanag sa katawan ni Puting Agila, na nagbigay daan sa pagbagsak nito. Ngunit hindi ito ang katapusan. Sa isang matinding hiyaw, naglabas si Konsehal ng isang puot na matagal nang pinipigilan. Ang lahat ng ito ay hindi pa tapos. At inutusan ng mga nilalang na umatake. Ngunit bago pa makapaghanda, ang buong sabungan ay biglang nabulabog ng isang malakas na tunog. Sumama kayo sa akin, mga tao ng sityo. Sigaw ni Kabenito, na may dala-dalang mga kabataang sabungero at mga manggagawa. Ang buong sityo ay nagtipon. Ang bawat isa, mula sa mga kabataan hanggang sa matatanda, ay nagsama-sama sa laban. Sila ang naging lakas ni Bongbong, ang pagkakaisa ng komunidad laban sa kasamaan. Habang ang mga nilalang ni Konsehal ay nagsisimula ng mawala ng lakas, tumanggi si Bongbong na pahirapan pa sila. Siya at ang mga kababayan niya ay magkasama sa pagwawagi. Hindi ako nag-iisa, wika ni Bongbong. Ito ang laban ng lahat ng nakatindig para sa tama. Nang matalo si Konsehal Mercado at ang mga nilalang ng dilim, dumating ang bagong araw, isang araw ng pag-asa.
Ang buong sityo ay nagdiwang, ngunit ang pinakamahalaga ay ang pagkakaisa na ipinakita nila. Sa pamamagitan ng kanilang lakas, si Bongbong at ang liwanag ay naging simbolo ng pagbabago. Hindi lamang si Bongbong ang nagwagi, kundi ang buong sityo, ang bawat isa na nanindigan para sa kanilang komunidad. Habang tumayo siya sa harap ng sabungan, hawak ang manok na si Liwanag, hindi lang siya isang batang sabungero, siya ay naging isang tagapangalaga, hindi lamang ng manok, kundi ng mga tao. Ang liwanag ng isang tao ay liwanag ng buong komunidad, sabi ni Bongbong, habang ang mga tao ay nagbigay pugay sa kanyang tapang at mga sakripisyo.